Uh, welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan, kasama ko si Bombay, tulog siya. Uh, pupunta sana kami ng sentro kaso natulog. Ayan, kagising na, <laughs> kagising na nagsalita ako eh. Uh, ngayon po, uh, mag-a-update lang po ako dun sa mga nag-o-order, mga nag-P M sa akin about dun sa alkansya and kung paano po umorder. Um, ganito po yun. Uh, i-dictate ko po sa inyo yung details para po maka-avail po kayo ng alkansya ni Papa. Uh, marami pong nag-P M sa akin, tapos gusto din daw nilang mag-order ng alkansya kay Papa. Kaya sabi ko, ang reply, nire-replyan ko naman po sila isa-isa. Tapos, uh, sabi ko, ah, mag-a-update na lang ako ulit kasi uh, pupunta pa ako ulit din kay Papa para magtanong kung meron pa ba silang nagawa or nakagawa na ba sila. Kasi madami-dami din po yung mga umorder sa akin eh. Kaya siguro hindi naman nila yun kaya ng mabilisan. Kasi biruin mo papel siya, tapos madami siyang peraso. Pero kung marami sila, siguro kaya naman. Ayan. Ah, kaming dalawa lang nga po pala ngayon ni Bombay ang nandito sa bahay. Kaya katatapos ko lang maglinis ng buong bahay. Ayan. Katatapos ko lang ng gawain lahat. Kaya sabi ko ay mapasentro sana kami at magagala-gala. Pero medyo pagod pa po yung kasama ko, kaya sige. Uh, pag, bigyan mo na natin siya ng mga isang oras para umidlip. Para makasama ko siya sa sentro. Kasi bibili din po ako ng ulam namin ngayong gabi. Hindi naman pwedeng ako lang kasi wala siyang kasama. Kasi kaming dalawa nga lang dito sa bahay ngayon. Pumasok yung mga kapatid ko. Kaya sabi ko isasama ko siya para makapagpasyal-pasyal din siya. At idadaan ko din siya sa Palanyag. Malay mo may magustuhan siya doon na ano, hikaw or ano. Ang plano ko, bilhan ko siyang hikaw kasi wala naman siyang yung ano, yung hikaw sa tenga niya. Pero pag ano eh, pag sinusutan mo siyang hikaw, pag nagtagal, aalisin din. Pero sa una lang niya, na, sa una lang siya nasasabi, ganun. Pero anyway po, ah, meron ako ditong listahan ng mga nag-order sa akin. Tapos, yung mga nag-P M po ito sa akin, sabi ko, nire-replyan ko po sila na mag-update na lang ako ulit kapag meron na sila papang nagawa. Tapos, pero kinukuha ko po yung pangalan nila, tapos yung, yung items na gusto nilang orderin. Ayan. Marami pong nag-order sa akin ito. Tapos, yung iba taga-ibang lugar. Uh, meron na rin po palang ano, uh, naka-order ng alkansya, pero dito lang sa malalapit. Kaya, uh, yung alkansyang kahoy, tapos bahay. Pero yung mga ano po, yung iba, hindi ko pa siya na, na, Dideliveran. Pero yung iba po na pa-order na po namin. Tapos itong nasa listahan ko, sila pa po yung mga ipapa, yung mga umo-order. Meron taga Albay, CamSur, Tarlac, Pangasinan, Antipolo, Laguna, Sorsogon. Basta po ito pong mga nakalistang ito, yung mga malalayo na po. Ayan. Meron pong umorder ng walong alkansya. Alam niyo po, limang bahay, tapos tatlong kahoy. Sabi ko, wow, ang dami. <laughs> Ay, kapag napuno nga yung, ano, yung walong alkansyang yun, siguro, nako, abot yun ng one hundred K kapag napuno. Tapos, ang in-order niya is limang bahay, red, green, orange, yellow, and pink. Tapos doon naman sa kahoy, tigi-isang klase, tatlong kahoy na alkansya, tapos tigi-isa pong klase. Ang alkansya po kasi na bahay, uh, meron din pong mga iba't ibang style doon. Depende po kung ano po yung matipuhan nyo. Kaya sabi ko po sa kanila, yung mga nag-P M po sa akin, sa, uh, sabi ko po, uh, mag-a-update na lang ako ulit kapag naka-avail na ako kay Papa. Kasi ano ngayon eh, alanganin kasi nilipat po si Papa ng kulungan. Uh, wala na po siya dito sa Daet, andun na po siya sa Labo. Kaya medyo ano, kung steady sana siya dyan, mas mapapadali po yung tuloy-tuloy po bagay yung pagproseso. Kaso lang ay bigla ang nilipat sila, kaya parang ano, parang ano, ng ano yun? Busy, busy, parang ganun. Imbis dire-diretso po yung gawa nila. Siyempre, panibagong pakikisama, pakikisama na naman po yun sa ibang mga kaano nila dun. Tapos, um, meron din pong umorder sa atin ng, ano, ng limang kahoy at pangreregalo daw niya. Um, sabi ko po dun sa mga nag-P M sa akin na magsisend ako ng picture na iba't ibang design, tapos kung ano yung magustuhan nila, isend nila sa akin, tapos complete address, tapos ipapollow up ko po sila kapag i-deliver na sa kanila. Ganun na lang po yung ano ko, reply ko dun sa mga nag-P M sa akin. By the way nga po pala, ang mga example po ng bahay, uh, wala pa po ako sa inyo mapapakitang picture sa ngayon kasi yung una ko pong mga bahay na nakuha kay Papa, hindi ko po yun napicturan. Ang pinaka napicturan ko lang po yung pula. Eto ngayon, kasi na-introduce namin siya sa, sa vlog ni ni Kalingap Rab, yung pumunta po dito sila Kuya Ian na parang na na-introduce namin yung alkansya na regalo sa amin ni Papa. Tapos doon may mga nagkaroon ng interest para magkaroon din sila ng bahay na alkansya na gawa sa papel. Tapos kawayan na gawa sa, ay alkansya na gawa sa kawayan. Ayan. Kaya may nag, mga, may mga nag-P M po sa akin at may mga nagka-interest na gusto nila ng ganun din. Ayan. Ito nga po pala yung listahan ng mga gusto pang mag-order sa akin. Ayan. Tapos, yan yung mga listahan ng mga i-update ko pa. Kasi, hindi pa po ako nakakapunta kay Papa sa ngayon. Siguro po by next day, kasi ano ngayon, Huwebes, Biyernes, hindi ako pwede bukas. Mga linggo po, linggo ako makakapunta kay Papa kasi wala niyang gawa. Sigurado, uh, tatanungin ko si Papa kung ano na ba yung proseso dun sa kanila. Kasi in-update ko naman po si Papa na sabi ko, Papa, ang daming nag-o-order ng bahay na alkansya. Tapos sabi niya, sige daw, magawa daw sila ng magawa para... Hindi lang naman po kasi si Papa yung nagagawa nun. May mga ka... kasama rin po siyang kapwa niya preso na gumagawa din po nun. Uh, ito nga po pala yung mga ano, mga example ng alkansya. Pero yung pula lang yung nandito sa akin. Ayan. Yung bahay na pula lang. Kasi, alam niyo po ba, may bola pa. Laruan to ni Onyo ko. Ano, nang, ne, regalo to sa akin ni Papa nung Pasko. Ayan. Ayan. Regalo siya sa akin ni Papa ng Pasko. Well, hindi, hindi niya ako nabigyan ng, yung po bagang mamahalin na regalo, damit, pera, pero, ano naman, yung effort naman po niya, tingnan niyo naman po sa paggawa nito. Kaya, ayoko nga siyang hulugan eh. <laughs> Ayoko siyang hulugan sa totoo lang. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi, syempre pag napuno na, kailangan mong anuhin. Kailangan mong bukahin na yung pinto niya. Ayan. Ayan po yung pinto niya. Kailangan na siyang anuhin. Syempre puno na eh. Kaya sabi ko, parang ayoko siyang hulugan. Gusto ko, gusto ko ano, ng display lang. Kaya nilagay ko siya dito sa may ano namin, mesa para naka-display lang. Alam niyo po ba, may binigay pa sa akin si Papang ganto rin. Pero iba yung style niya, kahoy naman siya. Pero bahay rin yung ano niya. Pero maliit-liit po, nakikita niyo po itong, itong pahugis na to, yan. Parang ganyan lang siya kaliit. Yan, pero tapos wala, wala to, tapos wala din, wala din ito. Ganyan, ito, ito lang, ito lang. Na kay Sherry po kasi ngayon yun eh, hindi ko siya mapapakita ngayon. Tapos meron pa dun yung ano, meron pa yung may up and down na bahay. Tapos ano, yung gawa sa Stick ng ice drop. Yun, meron din doon. Meron din pong gano'n. Depende po sa mga ano. Depende po. Sabi ko nga po, gusto ko lahat ko mapicturan. Mapakita ko yung mga ibang design para po marami silang pagpilian. Ang cute kaya niya, oh, kahit ako nanghihinayang. Alam niyo po siguro kung ganito ang bahay namin, ang ganda, ano. <laughs> Hindi imagine. Uy, ang, gan- ang ganda niya kaya, tsaka may ano siya, may balkon. Ganito talaga yung gusto kong pangarap kong bahay. Yung po bagang may, sal may barabalkon sa labas. Kasi, syempre, pwede niyong mapagtambay-tambayan. Tapos, mas presko po baga kapag ganun. Dito kasi sa amin, hindi pwede nang ganun kasi sikip na masyado. Tapos, ang cute ng paka-design niya. Kaya nga, alam niyo po sa totoo lang, wala pang hulog to. <laughs> Wala pang hulog to kasi ayoko talaga siyang hulugan. Kasi ayoko siyang masira. Kasi, regalo to ni Papa eh. Kaya, ayun, iniingatan ko na lang. Tapos, yun naman kay Bombay, ito yung sample ng bahay. Ayan. Tapos naman po, yung kay Bombay, ito. Papakita ko din po sa inyo, kukuhain ko lang.
Tapos, um, ayan po, yung tatlong klase ng kahoy na alkansya. Yan po yung sinasabi ko sa inyo. Merong small, yung may pangalan na Bombay. Tapos yung medium, tapos yung large. Kaya tatlong klase po. Yung isa pong, limot ko kung anong pangalan niya eh. Nag-order po siya niyan, tatlong klase ng kahoy na alkansya.
Makita niyo si Bombay, himbing na himbing yung tulog niya. Aalis sana kami niyan, kaso lang eh, antok na antok. Ayan. Kaya sabi ko, sige matulog muna siya. Mamaya na tuloy kami maalis.